Hello mga kaikang, sa mga gusto na magyaman, ini ang teknik na ihatag ko sa inyo. <laughs> Siyempre, anakon pirmi topic pagyaman. Kay pangarap ko magyaman. Kung gusto nyo na maapektuhan kamo sa pagyaman ko, pamatian nyo ang video ko. <laughs> So, kung gusto niyo magyaman, balyuan nyo ano yung mga ginakaupdan sugad. Kung may mga barkada man kamo para inom, kung ano lang ginahimo nyo, ginasayang nyo oras sa um, kakainom or kwento-kwentuhan na wara sa kwenta, balyuan nyo. Balyuan nyo san mga tao na responsibilidad, may plano sa buhay, negosyante. Asahan mo, twenty days. Ara mo kung ano na nasa isip mo, nagaplano ko na kung ano na inegosyo mo. Oo, di na nag-uumpisa, ano, ang pagbago mo. Nagabago kay nano, nagaisip ka na kung ano na imo inegosyo. Pag negosyante ka, asahan mo, siyempre, mayaman ka kaya ganit. Naganegosyo ka kay balak mo, magyaman. Kay wala na naman sa naga, nagapasweldo sa nagayaman. Yun mga kaikang, yun lang. Damo-damo na salamat sa patuloy nyo na suporta sa akon. Unta sa mga hindi pa nakapag-follow, i-follow nyo na ako para updated ka mo sa mga ano, mga marites ko na may napupurot ka mo na pagbabago.